Grabe, jackpot na naman tayo mga kabasura. Tara, sama kayo. Kwento ko sa inyo. Pero bago yon, big shout out po dito sa isa nating kabasura. Pasensya na, late na po. Belated happy birthday po. Good white, white morning mga kabasura. Kapag gantong umaga, ang sarap sabayan ng kape. <laughs> Sobrang lamig ngayon dito sa South Korea mga kabasura. Hindi lang siya basta simpleng lamig lang kasi sobrang sakit niya sa kamay at saka sa paa. Lalo na dito sa pwesto ko mga kabasura. Nakababad yung paa ko sa ilalim ng mga lata. Yang mga latang kasi yan ay sobrang lalamig din. Alam mo yung pakiramdam na kapag hinawakan mo yung yelo na sobrang tagal, di ba ang sakit niya? Ganun yung pakiramdam ng mga paa at kamay ko dyan sa pwesto kong yan ngayon. Pero nung nakita ko na yung iPad na napulot natin ngayon, di ko na naramdaman yung lamig mga kabasura. <laughs> Nag-init talaga yung mga mata ko dun sa nakita ko dyan. Kasi nakakatuwa talaga. Isang mamahaling gamit na naman kasi ang napulot mula sa basura. At dyan nga sa sakong yan, may naghihintay na blessing. Blessing na nag-aantay lang madampot. At buti na lang talaga tayo yung maswerteng nakakita mga kabasura. Wala kaming kaalam-alam. Masaya pa kaming nagkwekwentuhan nung katrabaho ko. Tapos bigla-bigla, pagtapon ko ng mga hanger na yon, may nasulyapan agad ako. Sa gulat ko nga'y napatingin agad ako sa camera. Tapos, pagtingin ko sa screen, walang damage mga kabasura. Tuwang-tuwa talaga ako dyan. Tapos, dampot one take one pa pala. Kasi may isa pa. Ayan oh, may free isa. <laughs> Grabe, jackpot na naman tayo mga kabasura.
Jackpot na naman mga kabasura! iPad, nakakuha na naman tayo! Woohoo! <laughs> At isang tablet!
Sobra talaga yung saya ko dyan. Kasi yung unang iPad na napulot natin, heto, hawak-hawak na ng unang lucky sharer natin. Kakatanggap niya lang yan, tapos may napulot tayo agad. Panis! Yuhu! Meron na naman. Meron na naman tayong iPad mga kabasura. Yuhu! Ayan oh, nakakuha na rin ako ng charger niya. Tara, testing natin mga kabasura. Hindi ko nga agad kinuha yan dun sa trabaho. Iniwan ko yan doon ng mga ilang araw. Kasi sobrang busy pa talaga. Isa pa, wala pa ako nakita agad na charger niya. Tara, sana gumana to. Nakakatuwa mga kabasura. Kasi alam nyo ba? Ayan oh, iPad yan oh. Yuhu! May iPad na naman tayo. Nakakatuwa kasi alam nyo ba? Yung unang iPad na napulot natin, yung unang iPad na napulot natin, kaka-receive lang nung unang may-ari. Ayaw, ayaw. Wait lang. Ayaw ah. Hindi dapat nakasandal siya dun eh, para, para hindi matulak. Ay, para matulak. Yun. Sana gumana. Yun, uy! Bumukas! <laughs> Yee! May iPad na naman tayo. Bumukas agad pagsalpak ko. Ba't ganun?
Wow, may iPad na naman! Jackpot! Yuhu! Gumana mga kabasura! iPad! Yee! Uy, naka-reformat na yata to ah. Ayos to ah. Press home, sabi. Ay, oo nga, naka-reformat na. Oh. Gagamitin na lang. Uy, testing, testing. South Korea. Ayan, sige nga, South Korea. Next. English. Ayun, select your country. Ito. If time. Sa mga oras nga na yan ay buong akala ko nakareformat na at gagamitin na lang. Tapos biglang lumabas yung activation lock niya. Ibig sabihin kailangan pa rin ipa-reformat. Pero okay lang, kayang-kaya na yan ipagawa sa Pinas mga kabasura. Ah, yun nga. Kailangan din i-bypass to mga kabasura. Pero ayos lang, magagamit na yan kahit ganyan yan mga kabasura. <laughs> Yee, naka-jackpot na naman tayo. iPad na naman. iPad is waving. Yuhuu! Yun oh. Galing! May iPad na naman tayo. Yun lang, abang-abang na mga kabasura. Basurero T V. Peace! Shoot!